Wala na, hinay-hinay na, wala na.
Kamay na lang, wala, wala.
Uslot na. Tanggal na tong kuan.
Ay na, ay na, mga viewers.
Tanggal na tong simento.
Atong alob lang ang gipahil, wala. Uyog ang tulay.
Uyo gani. Naot lang ang tana, di maputol ni tulaya kay basta gid nagasto. Na.
Good.
Gibalikan gid sa baha ang balay.
Isang bagsak, walang tuka.
Katong miagi nga baha guys, katong pinakadako na baha. Ah, mas dako pa gid siguro ni kay nakuha naman ang balay. Katong una nga baha, dili wa man nakuha.
Marag mo na din eh.
Uyog bay. Uyog tulay no?
Uyog.
Uy. Ay magtapok sa tulay. Isa naman yung mga tapok ng
Walang balaya, namrag na na yung insurance. Gamay na lang.
Ah, uh, nadiri ang atong panggamhanan sa gobyerno. Ah, pang Mayor G M Dayanghirang. Ang tanaw diri sa sitwasyon sa ato ang Casauman River o sa Manay, sa Zaragosa, Manay, Davao Oriental. So, hinay-hinay na gid ang balay og kuha. Hindi ta ka naog kay grabe ang ulan. Nya, dala na pud ta mga murag mahadlok man ta kay niuyog ang tulay. Hmm? Hadlok kayo. Sayang kayo ang balay. Naa naman ko tubig dito. Oh. Ang balay naa na sa tunga ang balay nga gapalibutan nagtubig oh. Oh.
Uyog-uyog mga lods. Murag kahugma ko ng tulay.
Unya ang tulay. Naguyog-uyog na gid ang tulay.
Ingon ani kamangtas ang Casauman River. Og masuko.
La.
Wala.
Ana.
Nainay na.
Wala ni, wala damit sana no? Wala, urot ta guro kamangon.
Wala na mga gamit ana, orot na.
Gibalutan gid sa baha. Gikuha gid ang balay katong miagi nga baha, wa gid siya nadala pero karon nga baha murag makuha gid siya. Kuyog bay?
Dako yung bunggo.
Kuyog tulay ba? Sus, grabe ang baha kadako.
Tuwa sila oh.